Ah, ayan na po. Ang luto na talagang oh. Ang sarap wari ko na na ano. Ang pipiliin ko. <laughs> Pipiliin si Francis ah. Pag ako, ay. Ikaw na Francis, kumanta ka. Alam mo kantang ganun sa TikTok?
Hindi marunong kumanta eh.
Ah, hindi ba? Mar itulain mo daw. Ang pipiliin ko <laughs> ay yung si Charon. Oh, dali. Kakain na po. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode nito, ano po, update ko po kayo sa ating ampalaya po. Uh, at talaga naman nakakatuwa at gawa po ng nagpapakita na po ng magandang performance at magandang ano po ba, masigla. Yan, tapos meron na rin po mga ilang bunga. Yan, ito na po yung ating ampalaya. Oh. Ayan na. Tapos ay nilalagyan po natin ito ng ano, nitong mga letting. Oo. Aba, ay nakakatuwa. Oh. Bunga na, ilang days na lang ho ang hihintayin. Ayan pa, umuulan ang ating halaman. Yung may halong ulan, may halong init. Wag lang ho baga magtuloy-tuloy yung napakalakas na ulan. Yan, ito na po. Yan, ampalaya. Kakatuwa. Mm. Yung po namang baba nito, wala po namang problema yan at nasa taas lahat ang ating halaman. Ang importante lang po dito, linis ang punuan. Oh, yan, yung ganito. Oh. Yan. Yan po ang importante dyan. Nako, nag-uulan na. Bigla ang ulan. Yan na po yung mga ampalaya. Oh. Ngayon po naman ay ating ipoproning na po yung nasa mga bandang baba. Yan. Tuloy pruning na po.
Hmm. Yan, tama-tama po pala ari. Pwedeng pang sahog sa ano. Yan, baka po kayo magmumunggo. Oh. Ay, ayos pala ito. Ito pala siya natin gagawin pang ano, pang pananghalian. Ano po yan? Nagka-idea pa tayo ng pang-ulam. Mm. Ito po yung pinoproningan para ma ano po, mag uh, concentrate yung kanyang ano ay sa bandang taas. Mm. Ayan, ang sarap na rin sa munggo. Munggo at chicharon, ano po. Ari nga pala siya natin lalantak ang pampananghalian. Yan, din na po ko kumain. Matikman na rin munggong sariwa. Mm. Ari pong iba. Kakabag na natin dito. Yan yung malapit. Yung malapit na po sa ano, sa taas. Ayan, dami pala nito. Mm. Panalo to. Mm. Yung pong iba papa anuhin natin dito. Naay po, oh. Makakalibring ulam pa tayo din eh. Ah, siguro ho na may sure ball na rin. Mm. Basta ho yung iba hindi na natin papatuloyin. Para mas malinis po yung puno. Mas tumaba po ba? Gawa ho na mapapakinabangan din ho eh. Mm. Siguro ho na may panalo na rin ganar kadami. Kuya Francis!
Pwede ba ito?
Hindi na yan.
Yan po si Ka Francis. Oh. Ate, isasahog ano? Anong luto ng ganito? Naay, sayang kayo. Yan po si Ka Francis. Oh.
Sasahog lang sa ano.
Sa munggo.
Sasahog ba? O sa munggo.
Munggo at pwede na sa sitcharon ano.
Oo.
Ay, di na ating papananghalian. Naay po, nakakatuwa naman talaga.
Pero na may hindi masyadong paano yun doon.
Ano, ka kasya na ba yan? O,
Kasya na rin.
o masyado marami yan?
Okay na rin.
O, nakakatuwa, ano, nagbubunga na. Ayun, di na po kayo kumain ng pananghalian at katahoy magdadali na rin. Ariho ang ating lalantakan. Ito po ang ating mga sahog. Oh. Munggo. Tapos, ari po. Ari ka para sa ating himayin. Ari po yung munggo. Munggo balatong. Ano man tawag dito ko para sis?
Munggo. Pero sa Ilocano talaga balatong.
Balatong. Lagi din niya sa baso. Ito yung nabibinta, ano.
Oo.
Ano, hahaba. Ay, sayang naman ko itatapon na, ano. Ito pati maraming, ano, yung bang benepisyo. Marami pa kanabang ito.
Pangontra sa diabetes.
Oo nga, ano nga kaya? Hmm. Palay pangontra. Kopras, tumabo ka nga doon sa ano. Aray, oh. Doon sa ilalim, oh. May ano pati, oh. Di, ilagay mo, tubig na rin munggo. Ari po sa amin, sapat ng pangulam. Uh-huh. Yan. Para malaga na yan. Ayos na yan, ano?
Okay na ba yan?
Ayos na.
Ayos na yan.
Mm. Mm. Haba naman na rin. Itong ganito, nabibinta rin, ano?
Oo.
Paano ka ito ibibinta yung ganito?
Pay, tinatali-tali ay isang buong ganyan. Haba-haba.
Minsan daw yung ganito ay pagtagmahal ay ano ay. Dahon pala ang daw ay kita na, ano nga katutukayo.
Pwede rin. Pag maraming ano.
Ay, ano, pag nalabog ay. Naay po, di na ho kayo kumain at ating isasalang na.
Tayo po yung nakapagsalang na ng sinaing kaya rin may apoy na. Na, ito na po ang ating munggo. Atin po muna huhugasan. Hmm. At para po mas madali, mainit na ang ating eh, sa ano dyan. Mainit na po ang ating inilagay. Para apurahan din. Hmm. Diretso na yan. Sayang nga ho yung takip na rin, nangatipak na. Natipak na. Hmm. Ay talaga po naman ginagamit niya ay. Atin po muna lalagain, ating lalabugin. Ano ko pares, malambot na. Ah, pwede na yan.
Oo, pwede na.
Gigisahin.
Oo.
Wala, dali. Magluluto. Ano chip ko kung ating dadalihin?
Yung isang munggo.
Eh, eh, natipak-tipak na agad. Yan, sarap na yung pananghalian. Yakang-yaka na ito, Francis. Ano ko, Francis? Masarap yan. Ay, oo.
Golden brown.
Ayan.
Ay, yan. Lalo sarap pa man din yan, ano ko, Francis. <laughs>
Paano ba?
Abay, kay kasi ka Francis mga cook ay.
Nasaan na ang ano?
<laughs> Ah, ah, quality. Lagay yung ating masarap na recipe. Ah, ah, yan, ang bisa na rin.
Balat-balato.
Oo. Oh. <laughs> Ah, ay, talaga. Yan po. Are po ang matipid na pangulam. Oh.
Kasi mas dito sa karne.
Aba, karne din yan.
Mas mura naman.
Mm-hmm. Tayo po kanya-kanya ng paraan ng pagluluto. Ah, pagkalalaki ng rekado, ano?
Okay.
Aba. Doon sa ilalim ko, Francis. Ah, quality yan. Yan na po yung ating pangmatigasan. Hmm, basta, ano, pwede na ako, Francis, kaya.
Once na nag-half cook yung gulay, ayos na.
Ah, yan na po. Ang luto na talagang, oh. Ang sarap wari ko na yan, ano. Ang pipiliin ko. <laughs> Pipiliin si Francis, ah. Pag ako, ay. Ikaw na, Francis, kumanta ka. Alam mo kantang ganun sa TikTok?
Hindi marunong kumanta.
Ah, hindi ba, Mar? Itulayin mo daw. Ang pipiliin ko <laughs> ay yung si Charon. Oh, dali. Kakain na po. Dali.
Ako magkakamay eh. Ba, <laughs> natig ka ng tinik, Francis. <laughs> Hindi ka ako, Francis, din. Babahugan natin yung pusa. Ba't nga ganyan yan? Mm. Oh. Nakapapos na tapos na to. Papakain na po natin ang pusa. Tayo po yung nakakamay na at masarap po yung nakakamay na. Ano ko pala masasabi mo sa luto mo?
Masarap.
Shhh. Nasarapan. Nay po, kakain na po. Mm. Uka pa nga oh. Nadamakot ko lang din eh. At napapapul din eh. Masarap pala talaga ang palaya, ano? Ha?
Ayos naman. Ligaw ng palaya.
Ha? Ba ito hindi ligaw?
Hindi ba ito?
Mm-hmm. Ito yung matalinong ampalaya. Hindi naliligaw. Masarap din ligaw, ano?
Sarap din.
Marami pati itong benepisyo. Yung pa ko, parang siguro pa.
Meron pa.
Mm. Specialty area. Parang hindi na mapait, ano?
Hindi naman.
Ba't nga kaya? Wala ko mapait ng ano? Ha?
Hindi ko masyado hinalo ay baka dun sa paghalo.
Baka. Okay, Francis, oh.
Ah. Dali pa ako, Francis. Ano masasabi ko, Francis, sa luto?
Sarap.
Masarap, mainit. Ayun, ganado po.